Tingnan natin ulit, baka sunog na. Chong! Wala, sunog na nga. Nasunog ang puta ng pabayaan. Sunog na, oh. Pabayaan. Gawa tayo ng ano, sausawan. Yan.
Pampagising
Ang pagising.
ng isip.
Kasi nag-ihaw kami ng liempo, mga ka-idol. Kailangan may sausawan. Ay, sarap. Tapos kain na tayo mamaya. Oh, ay, sarap. Yan, sausawan. Diyan, ito na yung peso ko. Wala asukar. Yan, sarap ng kain ito mamaya. Sarap ng kainan namin, oh. Uy. Sarap. Mamula-mula. Mamula-mula sa sili. Sarap sausawan. Ah. Sarap. Ito, nag-ihaw tayo ng liempo. Yan, oh. Te, kaway ka, te. Te. <laughs> Yun, liempo. Agoy, nasunog na. Ano, sarap. Ah. Nagbaga-baga na, nagbaga-baga. Yun, inihaw. Yan. Sarap to, galing to doon sa Korean restaurant. Korean market. Ito yung pang ano, pang samgyupsal. Ito yung masarap pang samgyupsal, mga ka-idol. Yan. Liempo. Yan. Sarap nito pagkaluto. Lagyan natin ng Korean, ano ba to? Black pepper.
Yan. Ganyan yun nila. Maganda kasi itong lutuan to eh. Dahil ano, mas maganda yung luto. Yun ang isa oh, luto oh. Yan. Brown na brown. Mamaya kainan kami mamaya. Hintayin ko maluto. Takpan muna natin mga 30 minutes. Yan. Chong! Yan yung lutuan, oven. Mga ka-idol natin oh, nagagawa. Shout out. Yan yung mga ka-idol natin. Gumagawa ng bahay dito sa ano te. Sa kanila ma'am. Yan. Oh, shout out sa inyo.
Shout out kamo.
Oh, yan oh.
Shout out sa mga taga San Gabriel.
Shout out daw sa taga San Gabriel. San Gabriel ano?
<laughs> Bayambang.
Bayambang? Ah, doon sa Nueva Ecija? Ah, Pangasinan ba 'yon?
Pangasinan. Bambang yun.
Pambangbang. Oh, shout out sa taga Pangasinan. Naghukay sila oh. Lalim na. Ilang araw niya na to ginawa?
Isang buwan na.
Isang buwan na. Kasi nga yung pader. Busy si Idol oh. Hihi.
Scatter.
<laughs> Mamaya manalo yan. Bili tayo ng ano. Ito, isang buwan na to sila nagagawa oh. Dami kasing gawa eh. Lalim ng mga hinuhukay nila oh. Tingnan ulit natin, niluto natin, baka sunog na. Ah, yun, tama lang, di pa. Wow. Oh, sarap ng kanin, dami. Yan, bagong luto. Kaluluto lang, tamang-tama yon.
Ito muna. Gawa tayo ng ano, sausawan. Yan.
Pangpagising ng isip.
Ang pagising. Kasi nag-ihaw kami ng liempo mga ka-idol. Kailangan may sausawan. Ay, sarap. Tapos kain na tayo mamaya. Oh, ay, sarap. Yan, sausawan. Diyan, ito na yung peso ko. Wala sukar. Yan, sarap ng kain ito mamaya. Sarap ng kainan namin. Oh. Agoy. Sarap. Mamula-mula. Mamula-mula sa sili. Sarap sausawan. Ah. Eh. <laughs> Yun, liempo. Agoy, nasunog na. Ano, sarap. Ah. Nagbaga-baga na, nagbaga-baga. Yun, inihaw. Yan. Sarap to, galing to doon sa Korean restaurant. Korean market. Ito yung pang ano, pang samgyupsal. Ito yung masarap pang samgyupsal mga ka-idol. Yan. Liempo. Yan. Sarap nito pagkaluto. Lagyan natin ng Korean, ano ba to? Black pepper. Yan. Ganyan yun. Maganda kasi itong lutuan to eh. Dahil ano, Mas maganda yung luto. Yun ang isa oh. Luto oh. Yan. Brown na brown. Mamaya kainan kami mamaya. Hintayin ko maluto. Takpan muna natin mga 30 minutes. Yan. Chong! Yan yung lutuan. Oven. Mga ka-idol natin oh. Nagagawa. Shout out. Yan yung mga ka-idol natin. Gumagawa ng bahay dito sa ano te. Sa kanila ma'am. Yan. Oh, shout out sa inyo.
Shout out mo.
Oh, yan oh.
Shout out sa mga taga San Gabriel.
Shout out daw sa taga San Gabriel. San Gabriel ano?
<laughs> Bayambang.
Bayambang? Ah, doon sa Nueva Ecija? Ah, Pangasinan ba 'yon?
Pangasinan. Bambang yun.
Pambangbang. Oh, shout out sa taga Pangasinan. Naghukay sila oh. Lalim na. Ilang araw niya na to ginawa?
Isang buwan na.
Isang buwan na. Kasi nga yung pader. Nagbigay kasi yung amo namin ng liempo. Ayan, kaya niluluto ko. Inihaw. Tapos ito yung ano oh. Sausawan. Yan, sarap oh. Mamula-mula sa sili. Sarap ng kain ito mamaya mga ka-idol. Hintayin ko lang maluto yung ano, pang second batch na liempo. Baka mamaya pa yon? O dalhin na sa loob, ma'am.
Hindi na sa loob yun, manunuyo yun. Doon nilagay doon.
O kasi baka matuyo eh. Kasi pag mamaya pa eh, no? Na matuyo pala pag nakalagay sa ano.
Wala nang laman, ba't ayaw ko itapon?
Alin?
Yung mga sabaw.
Sausawan.
Dami kasi ng ano. Tara!
Masakit yan.
Nako. Pinagbawal pa naman ng ano. Ba, hindi naman pinagbawal kasi wala pa naman ang binigay sa aking gamot.
Kahit na
Umalis kasi yung bawal kasi masarap.
bahala ka.
Meron pa pala doon. Kayo, oh.
Saan?
Lagyan mo yelo.
Ano talaga?
Ito nga soft drinks, oh. Oh. Cute ng soft drinks.
Ito na saan? Ang dami mo naman ng gunting ay hugasin. Kakahugas ko lang, nagkalat ka naman ng gunting hugasin.
Siyempre, natural yan. Gugupitin yung ano.
Kala ko nagupit ka na.
Alala. Ay ko, ito eh. Ito yung mga yelo, oh. Oh. Oh, yelo. Oh, malamig, oh, yelo. Yan, mga yelo. Buti naglagay ako ng yelo. Kaya may yelo tayo. Ah, daming langaw. Lagyan natin ng soft drinks para masarap.
Yan, sinabi niya.
Ang liit ng soft drinks.
Marami
Ah, original cheese.
Hindi lang ang hangin.
Wow!
Wow! Pang-diabetic!
Kumuha ka ng plato mo, lagay mo nito. Oh.
Ayok niya.
Ihiwalay mo.
Sobrang ang
Kain tayo mga ka-idol.
dami sa'yo magkukurong kaya kumakain ka.